Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay narito po tayo ulit para po sa pagbabasa ng ating love horoscope para po bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo 11. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, narito ang inyong gabay ng pag-ibig para po bukas. Ang pagnanasa at pakikipagsapalaran ay pinapainit ng iyong buhay pag-ibig sa ngayon. Ang iyong pag-aalab na enerhiya ay hindi mapipigilan na umakit ng potensyal na mga kapareho o magpapalalim ng iyong koneksyon sa kasalukuyan mong minamahal. Ang isang biglaang date o sorpresa ay maaaring makadagdag ng kasiyahan sa inyong relasyon. Ayan po ang sa Aries. Para naman po sa mga Taurus, katatagan at seguridad ang prioridad mo sa pag-ibig mo ngayon. Ang pag-alaga sa iyong karelasyon sa pamamagitan ng mga gawain ng serbisyo at dekalidad na oras ay magpapalakas ng inyong ugnayan. Kung ikaw ay isang single, mag-focus ka sa paglikha ng isang mapagmahal at komportableng kapaligiran para sa inyong relasyon. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, communication ang susi sa pag-ibig mo ngayon. Ang iyong bilis at pag-iisip at alindog ay hindi mapipigilan. Ngunit siguraduhin makinig ng mabuti sa mga pangangailangan ng iyong karelasyon. Para naman sa Cancer, emosyonal na pagkakalapit ang pagbibigyang diin sa ngayon. Lumikha ng isang ligtas at mapag-alagang espasyo para sa iyong karelasyon upang magbukas ng damdamin. Ang mga gawaing serbisyo at maliliit na kilos para sa iyong karelasyon ay makakabuti para lalong lumalim ang inyong pagmamahalan. Para naman sa Leo, ang iyong kumpiyansa at karisma ay parang magneto sa ngayon. Iniidolo ka ng iyong karelasyon dahil sa iyong mapaglaro at mapagmahal na kalikasan. Ang isang romantikong kilos o sorpresa ay magpapasaya ng pareho sa inyong dalawa. Para naman sa Virgo, mag-focus sa dekalidad na oras kasama ang iyong mahal. Ang maliit na gawaing serbisyo at atensyon sa detalyado na magpapakita ng iyong pagmamahal sa iyong kapareha. Kung ikaw ay isang single naman, matakot na maging mapili. Baka ikaw ay hindi na makakita ng totoong pag-ibig. Para naman sa Libra, harmony at balanse ang mahalaga sa iyong buhay pag-ibig sa ngayon. Ang kompromiso at kooperasyon ay susi ng masayang relasyon.
Para naman sa Virgo, para po sa Virgo, intensidad at pagnanasa ng iyong wika ang pag-ibig sa ngayon. Isang malalim na koneksyon sa iyong karelasyon ang mahalaga para sa inyong kaligayahan. Para naman sa may mga zodiac sign na Sagittarius, pakikipagsapalaran at kasiyahan ang mampapalasa sa iyong buhay pag-ibig sa ngayon. Ang isang biglaang paglabas o pagdi-date ay pinagsamang libangan na maaring muling magpasigla ng spark sa pagitan ninyong dalawa. Ang maswerteng numero ng Sagittarius. Para naman sa Capricorn, katatagan at seguridad ang mahalaga sa inyong buhay pag-ibig sa panahong ito. Pagpapatayo ng matibay na pundasyon kasama ang kapareha ang inyong prioridad. Para naman sa Aquarius, ang intelektual na connection ang mahalaga para sa inyong pag-ibig. Ibahagi ang iyong mga ideya at pangarap sa iyong kapareha. Kung ikaw naman ay isang single, isang kaibigan ang maaring magulat ka sa kanilang romantikong damdamin. Para naman sa Pisces, romansa at imahinasyon ang punong-puno sa iyong puso ngayon. Lumikha ng isang mahiwagang kapaligiran para sa iyo at sa iyong kapareha upang muling mag-alab ang pagsasama. At ito po ang ating gabay o love horoscope para po bukas, July 11, araw po ng Huwebes.